Mga biyahero, uh, kailangan natin paandarin itong sakyan. Uh, kailangan natin painitin. Ilang araw na kasi hindi ito umaandar. Kaya, kailangan natin paandarin. Right. Yan. Yan, at, uh, at ito rin yung isang kasama natin na sakyan. Ayan. So, ayan, tingnan mo naman, napakadamo. Oh. Ayan, oh. Da, ayan, nakalagay pang less, uh, for less, four hundred square meters. Yan. Pero kung di yan ipinagdamot na paradahan, malamang, uh, ano to, uh, malinis. Yan, binakuran nila. Ayan, ayan, anong nangyari? Pinagdamot ng may-ari. Bawal na paradahan dahil bibinta. Ayan, pero hindi naman pala nabinta. Ayan, oh. Ayan, tingnan mo naman, oh. Binakuran pa. Ayan. Sulit pa yung bakod, oh. Tingnan mo, napakadamo. Pero kung hindi yan na uh, pinagdamot may-ari na paradahan, uh, malamang hindi yan magkakaroon ng damo ganyang, kanyang kalago. At uh, malamang tutulad, tutulad dito dito sa pinaparadahan namin ng sakyan. Ayan. Ayan, malinis. Ayan, ito yung uh, bahay bato. Ayan. Yan, tulad ng isang lote na to. Tulad ng isang lote na to, guys. Ayan, oh, napakalago damo. Pinagdamutan din ng may-ari na paradahan yan. Kapag pinagdamot, pag pinagdamot mo paradahan ng sakya, ng lu-, ang lupa, malamang ganyan mangyayari. Hindi naman naangkinin yung lupa. Ayan. So ayan, at uh, kailangan natin uh, painitin itong uh, sakyan kahit ilang segundo lang. Alright. Ayan. So ayan mga kabiyahero, kumusta kayong lahat? At eto nga, at wala tayong biyahe. So kailangan natin uh, paandarin itong sakyan. Ilang araw na tayong biyahe. So kailangan natin painitin kahit ilang minuto lang. Ito nga mga kabiyahero, ayan, napakaluwag ng garahe at wala na nakagarahe mga sakyan dyan. At eto nga sa lugar namin. Ayan, tingnan mo mga kabiyahero, itong lote na to, ayan, nakita niyo yung lote na yan, uh, wala. Iyan yung bakante pa mga lote, at dito sa kabila, bakante rin lote. So, ayan, at di nga pinapaparadahan ng may-ari. Uh, sabi nila, ibibenta raw. So, hindi naman. At ito nga, madamong madamo na. Pero kung pinaparadahan ng mga sakyan yan, kung hindi ipag, kung hindi ipagdamot ng may-ari yan, malamang Uh, lagi malinis yan. Tulad nito, ayan oh. At tulad niyan, kapag pinaparadahan ng mga sasakyan, tingnan nyo, napakalinis. Ayan, napakalinis niyan. Ayan. Napakalinis niyan. So ayan, yung uh, kabilang yan, kabilang side. Yan yung uh, creek na dating ginawa. Yan. At uh, ay, yung mga ilang kabayan dyan. Ayan. Right. At ito yung um, nakatira dito na nakikitirik lang. At dahil nga sobrang sungit na may-ari, dati nakatira sila dyan sa banda, banda rito sila nakatira. So pinari sila at doon nga sila sa gilid. Doon sila sa gilid pinatira. Dahil masungit yung may-ari, yung may-ari lupa. At ito nga mga, mga kabiyero, ayan yung bahay bato na napakatagal ng bahay. Ayan. Ayan. At dito nga tayo. <coughs> Ayan, napakaluwag ng ba napakaluwag ng uh, bahay na ano, ng napakaluwag ng mga lote na to. Ayan oh. Ayan, ito nga uh, ito yung uh, bakanteng lote. Ayan, tingnan mo naman. Nadamo na yung bakant, bakanteng lote. Ayan. Sabi ng may-ari, pagbibenta raw. Ayan, pero hindi naman. Pero kung hindi pagdamot may-ari yan, malamang eh malinis na yan. Dahil uh, laging mayroong sakyan nakaparada. Pero ngayon pinagbawal ang pinagbawal na ang mga sakyan na nakaparada rito. Kaya yan, damon-damo na. At binakuran na nga. Ayan oh. Pero yung bakod sira na rin. Alright. Ayan. Ayan, tingnan naman, napakadamo. Dahil sabi ng may-ari, bibenta raw pero hindi naman. Pinagda pinagdamot kasi niyang paparadahan ng mga sakyan. Ayan. Pero ito ay hindi pinagdamot. Ayan, tingnan mo naman. Uh, talaga malinis na malinis. Mahawan, walang kadamo-damo. Iba talaga yung uh, sakyan na iba talaga yung sasakyan na ano na laging nakaparkingan. Ayan. Ah, hindi natutubuan ng damo. Ayan. Mga biyahero, wala akong biyahe kaya <laughs> wala akong ma-upload na video tungkol sa aking mga biyahe. Kaya eto, uh, kahit kaunting uh, video lang, ayan, pakipanood lang. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel at kung bago ka lang sa aking channel, uh, huwag kalimutan mag-subscribe. Ayan. At maraming salamat sa patuloy niyong pagsubaybay sa aking channel. Alright. Uh, maraming salamat sa inyong suporta at sana ay hindi pa rin kayo sawa mag-suporta sa aking channel. Ayan. Huwag kalimutan mag-share, like, and comment, and subscribe sa aking channel. At maraming salamat. Alright. Ayan, ang mga video na aking ginagawa, eh, Tungkol din sa mga biyahe. At sana makatulong din ito sa tulad na tulad nyo mga kapwa ko biyahero, yan, mga kapwa ko driver, yan. At ingat kayo palagi sa inyong pagmaneho at ingat din kayo sa mga at at, at uh, huwag niyong patulan yung mga kamote sa daan. Maraming kamote sa daan ngayon, uh, at hindi lang babae, pati babae, mga kamote na sa daan. Huwag niyo lang patulan, right? So ito nga, uh, pagkatapos ito, tambay na tayo. Right? Yan.